What's up mga Lods? Balik na naman tayo muli sa ating Nostradamus Pick. At ito nga pala si...
Kuya niyong Box ang humahalili kay Jack Tags na ngayon ay nakahimlay ngayong November one.
Ako naman si kuya nyo, R J. Ngayon alam nyo na kung bakit wala rito si Jack. Siya ay naglilinis ng aking motor <laughs> dahil siya ay natalo noong nakaraang prediction namin. O ngayon, nandito na naman muli kami. At ngayon, simulan na natin kung sino sa amin ang may pinakamagandang pick sa pagitan ng Dallas Mavericks versus Denver Nuggets sa darating na November four.
Ako na mauna o ikaw?
Siyempre, ikaw.
Ako na. Bata eh. Siyempre, mauna yung bata. Ang prediction ko na mananalo sa labang ito ay ang Dallas Mavericks. Money line, no question asked.
So ako naman guys, uh, Denver Nuggets ako for the defending champion tayo kasi sabi nga ng mga veterano, mas madaling kunin ang second pit ng champion sa N B A. O punta naman tayo sa total points, both team.
Sige.
Anong tansya mo?
Wala. Ikaw na mauna.
O sige, tansya ko dyan, para sa scoring team, mahilig mag-adjust yung Denver eh.
O, ikaw.
Katulad mo, matanda ka na, mahilig ako mag-adjust. Siguro ano ako dyan, over two two seven point five.
Over two two seven point five, sigurado ka.
Siyempre, scoring yan, idol eh.
Siyempre, over ka, di ba? Alangan namang mag-over two twenty-eight ako, eh di pumangit na. <laughs> Gagawin natin yung under. two twenty-seven ka, bababa ko pa para sa'yo.
Hmm.
Bibigyan kita ng handicap na tinatawag.
Partida? Pinartidahan mo ako.
Under two twenty-six point five.
Bakit naman two two six point five?
Nakita naman natin yung laro nila for the past few games. Medyo defensive yung Dallas pagdating sa endgame eh. Kaya nilang i-contain yung defending champion when it comes to fourth quarter. Kaya nape-predict ko, under sila ng two twenty-six point five.
So may magaganap na magic talaga, no?
Yan, syempre.
Uh, natapos na natin yung Dallas versus Denver Nuggets. Dako naman tayo sa Sunday game natin. Sa pagitan ng...
Ah, eto. Boston versus Basura Nets. Parang ganun eh.
Oh, ako na mauna.
Basura yung ano.
Ako na mauna, pick.
O sige, ikaw na muna.
Ako na. Para sa match winner niyan, kung sinong team ang mananalo, ang nakikita ko, prediction ko niyan, Brooklyn Nets ako.
Wow!
Brooklyn Nets ako.
<laughs> Nag-Brooklyn Nets? Sigurado ka? Hindi, Boston Celtics ako. Siyempre, very consistent yung ano, big three nila.
Kung meron tayong match winner, dako tayo sa ating total points. Ikaw mauna, idol.
So, kanina, nag-under two two six point five ako. Babawasan natin. two two six under.
Under ka?
Sarado.
two two six, under.
Under, sarado.
point five lang pinagkaiba mo ah.
Oh, siyempre, ganun tayo mag-predict. Baka gusto mong ma-Shawn Michaels.
Di yan.
<laughs>
Over. two thirty, sarado. two two six sarado ang napili mong total points.
two two six under total points kasi when it comes to player match-up, nakikita ko dito na magkakaroon ng mismatch ang Brooklyn laban sa Boston eh. Kasi medyo tall order ang makakalaban nila. May mga Porzingis, may Williams, mabilis yung laro nila, di ba?
Mm-hmm. Pinili ko ang two thirty dahil magiging maganda yung run nila, magpapalitan yan. Sasamantalahin ng Brooklyn Nets. Big defense ng Boston Celtics, more on fast break ang mangyayari dyan.
Big three.
So, exchanging basket yan, and then mananalo ang Brooklyn Nets dahil sa kanilang determination.
Anong gusto mong consequence?
Ikaw na.
Sige.
Pinaglinis mo ng motor si Jack.
Underdog ang, underdog ang ginawa ko, so mas mahirap ang dare natin.
Yan, sige. Ano bang dare yan? Kakain ba tayo ng Cerelac?
Wala na, wala na akong aahitin sa ulo ko eh. Aahitin namin yung kilay namin kung sino manalo rito.
<laughs> May kilay ba ako? So yun guys, abangan natin this coming weekend. Dallas Mavericks laban sa defending champion na Nuggets at sa linggo Celtics versus Nets. Abangan ninyo ang aming dare. Kung sino ang mananalo, si Kuya R J nyo ba o ako?
Mag-aahit ng kilay, November four at November five po yung laban na yan. At eto na po muli si...
Kuya nyo Box, Volkswagen twenty-one sa TikTok. Follow nyo ako at i-report nyo na rin.
Ako nga pala si Kuya nyo R J. At dito na po nagtatapos ang ating Noona Pick. At ito ang segment ng Noona Sports na Noona Stradamus Pick.
Eh, Noona Stradamus Pick!